Kamasel TV is in the house. Yon, siya, wow. shoutout mga kamasel. Ayan, waka sa mga isa ay doon sa tribo ngayon. Ayan, please follow page na tribo. At posong Mindorenya. Ayan, shoutout mga kamasel. Ayan, follow niyo yung page nila. Si Pusong, Pusong, Pusong Mindorenya. Ayan, okay. okay. supportahan okay. niyo guys, thank Pusong Mindorenya. Salamat at sa pagpunta at sa at house uh, namin. Welcome po. Um. Ayan, <laughs> follow niyo mga kamasel para... Okay. ang saya naman na shoutout niya ako thanks for watching guys bye, -bye.